Matapos ang halos dalawang araw na search and rescue operation, nahanap na ang nawawalang singkwenta y nuwebe anyos na magsasaka na residente ng Barangay Otocan Norte sa bayan ng Bauko, Mountain Province. Kinilala itong si Nicolas Ululong na inanod sa ilog noong Lunes, September twenty-two. Ayon sa M D R R M O, nagpunta raw sa pastulan ng mga baka ang biktima pero hindi na raw nakauwi.
In the morning po kinabukasan is nag-report po siya doon sa ating mga kapulisan po. Yung alaga niya is pwede, yung baka din, may nakakita din kasi sa baka na naano din, ma'am. It's either magkukos sana siya or inaangat siguro yung baka, ma'am, tapos biglang lumaki yung volume ng tubig po, ma'am.
Agad namang nagkasa ng search and rescue operation ng B F P, M D R R M O at P N P pero naging pahirapan ito.
Malakas po yung agos ng ilog, tsaka malayo na po yung narating actually ng ating mga resources.
Mm-mm. Mm-mm.
From Bauko, baybayin po ng Chico River hanggang po sa, sa Danga part.
Kahapon bandang alas kwatro ng hapon, patay na nang matagpuan ng biktima sa Barangay Lana, Tabuk City, Kalinga.
We have actually call kahapon at around uh, three fifty-three. Call po from Kalinga uh, na natagpuan sa Barangay Lana Tabuk na may found cadaver, ma'am. Pumunta po yung family kahapon ng gabi din. Then na-confirm po na siya po yung
Sa ngayon, nasa red alert status pa rin ang Mountain Province at muling pinaghahandaan ang paparating na Bagyong Opong. Angel Arquero, R N G News.